Pae mga idol. Hala. Dugo talaga oh. Dito na po tayo sa area mga tol. Yan. Kasi po yung lalaki po mga idol. Ay. Sobrang meron din po siyang orasyon mga tol, no. Doon sa balon meron po siyang dinadasalan doon. Siguro malaki po yung kutob ko na malaki po yung kutob ko mga idol na meron pong alaga talaga doon, no, na maligno sa ano doon sa, kita niyo mga idol, kita niyo may tao doon sa balon, may tao po doon, may tao po doon mga tol sa balon na yun, may tao po ngayon mga idol. <clears throat> May ano ta. May bahay dyan mga idol. Palagay ko may bahay dyan mga idol eh. Kasi ano, oh ano, rinig yung mga idol, may mga manok na ano, may mga manok na tunog doon. Oh, doon banda. May mga manok. May mga manok doon. Siguro idol, kung nandyan yung pamilya ko dyan, may bahay dyan. Hindi ko i-ano yan mga idol. Kasi napakalapit nandito, baka biktimahin pa kami. Lalayo ko mga idol. Kita niyo mga idol. Ay mga idol. Sino yan mga idol? La. Yan mga idol. Ay mga idol. Oh. La. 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 Wala mga idol. Wala. <clears throat> Galing sa balon mga idol. Galing sa balon. Galing sa balon. Mga idol.
Galing sa balon mga idol. La. Mga idol. May tinapon na bangkay mga idol. Kumukulo yung langis ko. Kumukulo. Ano ito mga idol? May tinapon na bang ano nito mga idol? Biktima na naman ito mga idol. Oh. Bilis na wala mga idol. No? Yan kanina. Dito siya mga idol. Dito siya dito mga idol. Parang dinatasalan niya. Pinapakain niya mga idol. Damit na lang po ng duguan. Anong maligno ka na dito? Kabay mabait o masama? Pwede ba kita makausap ngayon? Pwede ka bang magpakita sa akin? Kakaiba, bigat talaga ng pakiramdam ko dito mga tol. Bigat talaga ng pakiramdam ko dito. My God, ayan o. Ano yan talaga mga idol? Ano yan talaga? Biktima siguro yan nila. Tinapon dito no, pinakain. Meron talaga silang inalagaan dito. Talaga. Ayan. Sukitin natin mga idol. Sukitin natin mga idol. Hala. Dugo talaga oh. Grabe. Ah, bagong bago pa ito mga idol. Bagong bago pa talaga po idol. Yan. Bagong bago pa talaga po. Siya po talaga ang tagapagkain dito no.
Siya po talaga ang tagapagkakain dito. Ano kayang nilalang ito mga idol? Nung nilalang ka. Nung nilalang ka nandito. Ha? Nung nilalang ka, magpakita ka sa akin. Kita ka sa akin ngayon. Nung nilalang ka. Nung nilalang ka. Bagong-bago pa lang itong dugo mga idol. Oh. Ayan mga idol, oh. Bagong-bago pa lang idol. Bagong-bagong biktima to mga idol. Yan yung langis ko. Yung langis ko mga idol. Di makano masyadong makita eh. Nagbablurred eh. Kaiba talaga dito. Kakaiba talaga itong balon na ito mga tol. Di talaga normal itong balon na ito. Patakan natin ng langis mga tol. Patakan natin ng langis. Patakan po ng langis mga tol. No! Ayan, parang may ano. Dami nila dito ah. Dami nila dito mga tol. Habang ano tayo tol, parang may nanonood sa atin dito no. Ano talaga itong balon na to eh. Kakaiba talaga itong balon na ito eh. Rosaklasit mihilox nun dracosit mihidox ba diretro satana. Nun quam sa hibana sant malakulibas ipsi binabibas. Kakaiba talaga itong balon na ito eh. Meron talagang tinatago yung mga manananggal dito, mga aswang dito tol. Bakit alagang-alaga ito nila itong balon na ito?
Meron talaga kaiban ito mga tol. Ito sa ano, ito sa ano na ito, no? Sana ano talaga. Habang nilagyan ko siya ng langis mga tol, pero ako yung naapektuhan. Medyo sumikip yung ano ko, yung dibdib ko, medyo humina yung ano ko. Pag ano ko, paglagay ko ng langis dito, no? Ano kayang nilang ang nandito? Hindi siya napapakita eh. Ano? Bago lang yan, pinakain yan, mga idol. Ayan o. Ang damit pa yan ng biktima. Oh. Ayan. Idol. Ayan, mga idol. Kaya nandito nito, no? Nandito na ito mga idol. Sana maaktuhan natin yan dyan. Susunod.